Doon sa unahan.
Ay, di na kayo bumaba sa tapat na rin
No, ayaw kayo kumain. How? Aray atin nyo.
Nga. Ay, ako'y nag
Aray kayo, aray kayo. Ay.
Naro sila Rio, ay.
Masarap, si Badaw. Yan. Hello po mga kapam. At tayo po ay magditik ng apoy. Tayo magluluto ng tinola. Magtitinola tayo.
Papagsamahin ko na rin dalawang aray.
Oh, wow, diyan. Ayan, oh.
Pakunin mo na lang din pa.
Oh. Ha? Hindi nga. Hanggang sa ako yung puli malalagot sa palagay mo. Ayan po mga kapam, tayo nagluluto ng tinola. Tinola tayo, lagyan natin ng asin. Paminta. Lagyan tayo ng paminta. Kuya Pulay! Hindi na pakinig doon. Sili pala, nalimutan, inay.
Feeling ano?
Sili.
Ka.
Malunggay. Ayan, kuha po tayo ng malunggay. Lalagay sa tinola. Masarap po ito. Sa tinola natin lalagay malunggay, oh. Ayan. Kuha po tayo malunggay.
Yan o. Oh. Ayan, ha. Wow! Sungkit tayo. You know? So, ako layo. Lumayo pa. Ah. Wala, lumayo pa. Lumayo pa eh. Kinuha kong papaya. Saan yun? Saan nasaan yung kinuha kong papaya? Ne. Kaya naman, napakalayo-layo pa eh. Ari pala. Ari pala. Tayo nagluluto tayo dadating na bisita. Ayan. Ating gagawin natin na.
Anong hiwa nito? Bilog-bilog.
Bilog. Parang pipino.
Bilog.
Ah. Ito po, tayo maghihimay ng malunggay. Lalagyan ko yan. Ngayon sa lalagyan. Ito muna, pero muna na kayo kuya. Daming kuya. Ay. Dito. Dito na akala ko yung pag ginagawa sa
Kaya sasabihin ko sa'yo, parang ano sabi niya, hindi ako na kinakain. Sabi ng ina, sa lahat ng pag-ulam ay hindi kinakain ko yung gulay.
Na masama yan. Masarap yung dati niyan eh.
Lalo na yung ganda ako ng ano yung gagawa niya.
Oo nga.
Parang hindi ako kain ko parang meron.
Ay, ako eh. Ay, yan naman ang paborito ko. Mahaba ng buhok ba eh?
Sa sobrang talas sana ko ito, hindi maano. Naulan ka.
Hindi. Hindi nga. Hindi ulan. Kasi kahit pa umulan. Sa ganda ng ating tayo dito. Ay, ito, wala nang butas, no? Anong oras na? Kasi anong oras na?
Alas 10 na.
Kasi yan, narito na yan. Anong oras na siya?
Alas 10 pa. Hindi pa yung kagising.
Filipino time, 11 dadating dito.
Pero ikubli mo muna, ilagay mo muna sa kwan, pare, pagpulutan ko.
Ah, ano ba yan?
Ilagay mo muna yun daw. Ilagay sa ano.
Saan ko lalagay ko? Dini, sa ilalim.
Ah, pwede rin pala ihahin na yun. Oh, pwede, hahain ko na rin pala, iinit ko lang. Ihahain ko na. Eh, may karaming pulutan. Yan, iinit lang. Lagay natin. Iinit ko rin yun pala. Para maihayin na ito natin. Hindi baka mauubos na lang.
Lakas ng hangin.
Kaya nga, maganda nga, maliwanag pa, liwanag.
Fresh air.
Fresh. Sobrang ganda, sobrang ganda ng kapang. Magandang variety ng lakatan niya.
Ah, ito na yung kasama ng nasa.
Sana ako ni Kuldo.
Ay, dilaw na rin pala yung aking ano.
Oo. Ito nga niyan. Ay.
Kailangan ko rambutan eh.
Ay, kami saging.
Hindi ako marunong Ah, halo-haloin ka to sila na magsasawsaw.
Kami sa! Kaya alis mo lang dyan.
Alagay lang sa isang platito. Yung palang ginagawa ni Dayan.
Sa platito. Oo, pero yan.
Yung insert to nakalagay sa isang ano.
Eh, pero yan sa nilalagay.
nakalagay Yan sa isang ano.
Dito, dito.
Oo, sila na magbahala maghimay-himay na kayo.
Iayos mo ito Sa tabi yan.
Tapos ito hiwa-hiwa. Ano, tabi-tabi yan na kayo. Ano pala natin. Hindi ko alam yung gawa. Sige, kasi nagkakain yan. Yung super pa ito.
Hindi, matamis na. Matamis ko na, mamaya ko.
Nagkariba na si Ableng. Si Ableng.
Naangkat yata mga yan na.
Usok. Gagawa daw si Dore.
Sinulay.
Abi, ang hindi ko nagawa niyan. Dore. Ano kayo Dore?
Yun. Ganun di pala mo bibili.
Sa isang araw magpo-post na yon. Ipon ako ng plastic, ha?
Ay, maganda. From Pabi Garcia, Philip, sabi ng Batangas, yan. Philip, ano naman? Ay Pablito, di mga supin. Kay Kuya Pablo. Ano kay Kuya Pablo? Nilutaw. Diyan sa kahoy. Hanapin niyo si Pablo.
Saan bag mo pa?
Nga. Paano ito? Tayo ko ka ng papaya na panghalo sa ating tinola. Ayan, pangsama sa ating tinola. Sungkit tayo. You know? So, ako layo. Lumayo pa. Ah. Na, lumayo pa. Lumayo pa eh. Kinuha kong papaya. Saan yun? Saan nasaan yung kinuha kong papaya? Ne. Kaya naman, napakalayo-layo pa eh. Ari pala. Ari pala. Saan ko?
Yan, sa ko na ilagay.
Diba?
Aray. Baka mag-aayos na. Tapos niyan. Ang kaldero, sasandukin pag ang kain sa kaldero, hindi na.
Ha?
Hindi na, ganyan na.
Yan. Hindi, magkasapin akong dahon para maganda.
Sasandukin sa dahon, ang kanin. Hindi sasamahan ng ulam.
Sa dahon ng kanin.
Oo nga, ilagay mo din eh. Doon na ang ulam, sunod-sunod, ano. Tama din eh, taas ulam. Din na ang kanin, din eh. Para di pa, para masap na ang dahon.
Para maganda.
Doon sa unahan.
Ay di na kayo bumaba sa tapat na rin
No. Ay, masarap si Bataw. Eh, ayaw kayo kumain. How? Aray, atin nyo.
Kain nga. Ay, ako'y nag- Eh,
Aray, kayo, aray kayo. Ay.
Naroon sila Rio, ay nakakain.
Videohan mo rin ang mga naroon sila kay Pio, ha. Wala pang video mga ito. Atin nyo. Ay, pa, ay. Ay, tikman ninyo ito mamaya.
Tingin ko lang doon sa babalat mo na
Ano, tsaka nasa kaldero pa. Hindi ko nilagay lahat at baka ano.
Ate nyo rambutan, dala na mga yan pag-alay.
Ay, parang kinain ko. Mamaya na kakain.
Hindi pa na ako lang.
Ay, kaya,
Kasi ko, busog pa ho kami. Ay, hindi wala kami tigil ng karin ng karin.
Kaya accounting eh, kaya sisi.
Diyan, nandun.
Ila birthday ngayon.
Bukas. Maliit naman, pero Baka.
Baka. Oras na para masaulian.
Hindi eh. Nandun daw.
Maulasan.
Ang laman?
Ay.
Ha?
May laman
Ba?
Nanay, kakain na kaya? Babae mo na inyong bag.
Hoy, malyaw na siya ata laman yan.
Mami, kainin mo lang sa bago, malay. Ano, arilain?
Oo.
Yan naman yata lain na lang sa
Ah, hindi, meron labong na din eh.
Wala pa.
Ah, wala nga, wala.
Kahoy. Kain na kayo.
Pansin.
Oh, kuya, kain na kayo.
Sige.